R M N Network News.
Samantala, kotse nahulog sa palayan sa Placer, Surigao del Norte. Driver nakaidlip habang nagmamaneho. Kasama natin sa balitang yan si Radyoman Jerson Fuentes o Fuentes ng R M N Surigao.
Swerteng nakaligtas ang isang driver ng isang kotse matapos mahulog sa palayan. Ayon sa driver nga nakatulog ito habang nagmamaneho sa may National Highway sa Barangay Amoslog sa bayan ng Placer, Surigao del Norte. Ayon sa traffic investigator ng Placer Municipal Police Station na isang Hyundai Accent na minamaniho ni Brian Loren Ario, apatnapu't anim na taong gulang, isang Assistant Division Superintendent sa DepEd Dinagat Island, ang nakaidlip ito sanhi ng kanyang pagkadisgrasya. Rumisponde kaagad ang otoridad sa nasabing insidente, ngunit swerteng nakaligtas sa panganib ang driver nang abutan ito ng tulong ng mga bystander. Nanawagan naman ang mga otoridad sa mga motorista na magdahan-dahan sa pagmamaneho upang maiwasan ang aksidente kagaya ng nasawi na apat na motoristang nabangga ng nakatulog na driver ng wing van sa Barangay Quezon kamakailan. Mula dito sa R M N D X R S Surigao, ito inyong Radyoman Gerson Galotera Fuentes, TatakRMN.